Hi guys, magandang araw po, no? Sa video na ito guys, pag-usapan po natin ang mga negosyo guys na sa palagay ko na hindi masyadong kailangan ng malaking kapital, no? So before tayo guys magsimula, magpapasalamat po ako, no, sa inyong walang sawang panonood at suporta sa aking channel. Maraming salamat po sa inyong panonood at suporta, no? Kung bago lang kayo sa channel ko at gusto nyo ang video na ito, paki-like lang po, share, and huwag kalimutang mag-subscribe, no? Okay, ano ba ang negosyo na hindi kailangan malaki ang puhunan? Sa akin guys, isa po sa mga negosyo na hindi kailangan malaki ang puhunan ay nababase po siya sa mga serbisyo, no? Services related business. Okay? Bakit po? Kasi ang services related business, hindi naman po tayo gumagawa or nagbebenta ng produkto. Serbisyo po ang ino-offer natin sa ating potential clients or mga customer. Sa akin guys, share ko lang sa inyo, <clears throat> nagpatayo po ako ng software development company or IT consulting company. So, una-una po, bakit po nasabi ko na walang kailangan na malaking kapital? Actually, zero capital kami because ang ino-offer namin sa kliyente ang aming skills sa computer programming, software engineering, and consultancy, no? So, zero cost, dalawa lang kami sa business ng business partner ko. Wala kaming ninirentahan na lugar or office. Ikalawa po, wala kaming tao na binabayaran na empleyado. Dalawa lang kasi maliit lang. And then wala kaming product na nilalako, no? Binibenta sa mga tao like pagkain, damit. Ang pagkain kasi napapanis yun eh. So, yun do ang mga challenges. At saka maraming kakompetensya, no? So, medyo talaga kailangan mo i-marketing ng todo-todo. At saka ano po, ng very specific fields po, no, ng mga businesses at saka sa education po ang mga client namin, no? So isa yon, no? IT consultancy or computer programming services po. Ikalawa po, being an auto mechanic, mekaniko po ng sasakyan. Hindi mo rin kailangan ng malaking kapital, no? Kung freelance ka, kailangan mo lang mag-invest ng mga basic na mga kagamitan ng mekaniko, mga tools, yun lang po, no? Kasi alam natin, everyday may mga sasakyan na tumatakbo, no? Ginagamit sa pagninegosyo, pag-travel po, masisira yon, no? In one way or another, darating talaga ang masisira, especially mga second hand at lumang sasakyan. Kahit bago nga minsan, kung malasin ka, masisira, no? So mechanic, walang malaking investment kung yan ang business mo kasi it is more on the skills, no? Dapat magaling ka at saka importante talaga, guys, honest, no? Wag hindi ka lumalamang sa customer mo kasi napagawa nga sila ng sasakyan kasi hindi nila alam kung paano aayusin. So paano ka maging honest? Kung bibilhan ng pyesas, huwag kang mag-over price. Kung gusto mo talaga honest, ibigay mo ang resibo o ito ang nagasto sa parts. Okay? Kung gusto mo tumubo ka ng kahit kaunti lang at saka kung magsingil ka ng serbisyo mo, hindi naman sobrang mahal. Ibibase mo rin yun sa sira at saka type ng sasakyan. Kung high-end, syempre mahal yun kasi mahal ang sasakyan, no? Ikalawa po, na service na hindi mo kailangan ng malaking kapital based sa aking <laughs> nakita, pagbabasa is ano po, hairdressing, nanggugupit ka, beautician ka kasi it is more on the skills po, mga pedicure, manicure, mga ganun po. Home service, pwede ka. Kailangan mo lang ng experience at saka mga gunting, mga suklay, iba pang mga beauty products, no, sa mga mag-service ka sa mga customer mo. Okay? Every day, every month may nagpapagupit, nagpapaganda, so ganun. Yun, ikatatlo. Kaapat po, mananahi. <laughs> Kung may sa bahay ka lang, pwede ka na mananahi ng mga damit. Hindi mo kailangan ng malaking kapital. You have the sewing machine, mga ganun po. Kung skills mo yun, no? Ano pa po ng apat? Dagdagan natin ng isa, no? Kasi super dami po, no? Pumipili lang tayo ng ano. Isa po na walang kapital masyado, skills din, masahista. O, iba. Ang masahista daw ng hindi masyadong ano, maraming customer. No, mali po kayo, maraming po nagpapamassage po, no? Wala lang extra <laughs> service, no? So, masahista, pwede kayo makapag home service. Kailangan mo lang ng mga liniment, ng oil, kasi marami din ang gustong ang massage kasi hindi lang 'yon para ma-relax ka. Iba rin nag-ano siya, kinukuha ang pagod ng katawan, iba therapy din, example, stroke victim, okay? So ganun po, no? Marami pa po, basta po services related na negosyo, walang masyadong kapital. Depende po sa uri ng negosyo.
Okay guys, so I think dyan lang muna tayo. Sana po may nakuha po kayong idea, aral, kung ano talagang business na naangkop sa inyo, no? Lima lang po yon, pero I'm very sure marami pa kayong maidagdag. Kung maidagdag po kayo, i-comment nyo po sa ating comment section ng ating video, no? So para pwede natin idagdag sa mga next na mga episode ng ating video. So maraming salamat po guys. Good luck sa ating mga plano sa buhay, especially sa pagnenegosyo kung gusto nyo talagang pumasok. God bless us all. Huwag kalimutan po mag-share and mag-subscribe sa channel ko, no? Kita-kita po tayo sa susunod na video. Ito po ang kaibigan nyo si Jake. Paalam guys. Bye-bye.